Pamula doon sa unang na-videohan ko, yun doon sa dulo na yon, hanggang paikot, hanggang dito, hanggang dito sa kabila. Yan po ay Hello mga kapakners! So it's our second day ng pagpapabakod at titingnan ulit natin ngayon kung ano na yung progress ng aming nagawang bakod. So medyo tanghali na rin kami nakapagsimula kasi nga medyo napagod kahapon. So ito na po yung nasimula naming bakod. Yan. Mula doon hanggang doon po sa may dulo ng niyog. So babaybayin natin ito. Okay. So yan po. So ito ang nasimula namin kahapon hanggang dito. Yan. Medyo matrabaho din pala ang paglalagay ng net kasi siya ay diamond. Medyo mahirap. Kailangan balanse talaga ang pagkakalagay ng tali sa taas at baba. Dahil kung hindi, ang hirap siyang bagtingin. So pamula doon sa dulo na yon, diretso ang aming paggawa ng net hanggang dito. Yan. So, talagang malimit yung aming paglagay ng poste para maiwasan yung mga kawang-kawang. Ayan. Kahapon, nilinis pa namin. Kung napapansin nyo kahapon, talagang pinalinis ko muna kay Baam, sa aking kasama, aking pinsan, itong area na ito dahil medyo masukal ito. Tingnan nyo naman ngayon ay wala na. So sinunog din namin yung mga tira-tira, yung mga tuyo. So tinigil lang namin dahil baka <laughs> masunog yung aming net. So yan. So mula dito, so diba kung papansin nyo, napakalayo na, napakalawak. Kasi yan po yan oh, mga kapakner. So ganyan kalawak. Yan. Ganyan kalawak yung pag-aalagaan namin ng kambing. So ito, yan, susunsunin natin to. Yan, daming nilinis. Oh, ang dami pa nga pong mga tira-tira. Medyo delikado din ito sa tao. Kaya maingat talaga. So yan, dito nagkakaroon kami ng problema kung paano namin bagtingin ng maayos kasi nga hindi balance. Ayan. Hindi maayos yung pinakapilapil. May mataas, may mababa. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga tali niya medyo nag-curve.
Kasi hinapit talaga namin, kailangan kasi siya ay bagting. Yan. Kailangan nakaigting talaga. Ayan o. Hindi siya yung dapat malambot. So lalagyan pa rin namin ito ng mga lock sa ilalim para naman hindi talaga makalusot even yung manok. Kasi balak talaga namin tong kawalan ng manok. Sana nga dumami yung aking alagang free range chicken. Ayan. So hanggang dito. Yan, dini. Diretso lang. Yan. Yan, ito yung pinagsunugan ng aking ama. Yan. Ito naman yung pinagsunugan kahapon. So makatulong din para medyo tumaba-taba yung lupa. Lawak yan mga kapakners. Ayun. So pupuntahan natin yung aking pamangkin doon at ang aking pinsan dahil tutuloy pa rin nila yung paggagawa. Medyo mahirap talagang bagtingin yung net na nabili namin from pag sa mga kantuhan na. Ito sa mga ganito ang hirap. Hindi ko kasi masyado gamay ang technique kung paano siya bagtingin kapag nasa kanto. So far, first time ko lang din pong magkabit ng ganito. At fortunately ay ayan, okay naman siya. Mabagting na bagting naman. Lalagyan lang namin ng mga pampatibay pa. Ito nga lang medyo hindi to kasi nga yung curve masyado mababa yung doon sa dulo na yon, kaya hindi siya nahila pataas. Kailangan siyang hilahin. So far hindi naman siya dahil bagting naman yung ilalim eh. Ayun, lalagyan lang ng lock doon kasi medyo kawang itong part pala nito. Ito, kailangan pala ito lagyan dito ng lock. Ito. Eh, pwede namang hilahin ito. Masyado malambot. Yan. So hindi lang siya basta-basta ilalagay yung net kasi kailangan din po na malinisan namin yung mga pagtatakidan kasi hindi pwede na tulad nito, hindi siya pwede na bastahan lang. Pag may nasabitan siyang isa ng mga tulis ng mga pinuputulan tulad nito ay mahirap hilahin. So yan. So dito hanggang dito na tapos yung aming ginawa kahapon. Yan. Yan yung aking pamangkin. Oh, smile muna. Yan. So hanggang dito siya naputol. Pamula doon sa unang na-videohan ko, yun doon sa dulo na yon, hanggang paikot, hanggang dito sa kabila. Yan po ay 100 meters. At meron pa nga po ako dito, another 100 meters na inuutay-utay ulit po namin gawin. Yan. So actually meron siyang free na 200 meters na tali. Ito, 200 meters ito, bali 400 meters yung nagamit namin. So kailangan talaga siyang mahaba dahil taas at baba ang pagtatalian. Hello Bernie!
Yan. And then, mayroon din po siyang free na cable tie. Dalawa din ito. Hindi ko lang alam kung ilang piraso. 80 pieces pala. May nakalagay naman pala. So yun, diretso namin yan. At kaninang umaga nga, naglagay muna kami ng poste. Ayan, nalagyan na ng aking pamangkin ng tali sa taas at baba. So, mabilis din sila nakatapos. Ayan. So ang dami naming tinastas, dami naming pinutol na mga sanga-sanga nag-usli. <clears throat> So yan, kabit na, ready to bend na naman, hihilahin na naman. Ito, ang pamangkin, bubong. Smile muna ang Abu Sayyaf. Yan. Ayan, smile muna. <laughs> Ito ang aking kasamang tagagawa ng poste. Mga bakod. Yan. Ha? Bakit? Di, iyain mo na kahit hindi na pantay na pantay. Ayos lang yan. Kahit dito mo na banda ilagay. Nandiyan na. So maganda ito kapag nalagyan na ng bakod. Pwedeng ito ay silungan ng kambing kapag mainit na sa tanghaling tapat. Pwede sila dito sumilong. O, kagandahan nga lang nito sa pag-aalaga ng kambing kapag mainit. So hindi mo na kailangan itali. Pakawalan mo lang. Yan. So ito, lilinisin pa namin ito maya-maya. Malapit na rin kami makarating doon sa sulok. Babasbasin pa ito. Patalasin lahat. Aalisin tong mga dumi-dumi na ito. Kailangan yan ay malinis. Yan, hanggang doon sa may kanto, pinagtumbahan ng puno na yon. At yan na lang muna. Actually, hanggang doon pa yan sa dulo. Sayang naman, medyo matrabaho na din. Saka ako ay babalik na ulit. Back to work muna. So hanggang dito, diretso namin dito yan. Yan. So ito yung aking biniling kambing kahapon. So yan ay halagang, yan nga pala ay nasa 16 kilos. So dahil, ang ingay mo, dahil 200 pesos per kilo, so 3,200 yung almost binayaran ko kahapon. Actually, hindi ko alam kung nasan pa yung ibang mga kambing mo, may iba-vlog ko na lang para makita ninyo. So parang buntis na din tong kambing na ito, kaya binili ko na kahapon. Ayan, medyo mailap pa nga lang siya. At medyo maingay kasi ngayon lang siya na pawalay dun sa kanyang ina. Dumalaga nga pala yung mga kapakners. So yan, ito hanggang doon. So pag nalagyan ko po yan dyan sa likod ng aming babuyan, ilalako po dito sa likod. And then, Pwede ko na pong pakawala na aking mga alagang kambing. Ayan. So nagbawas kasi po ako at inubos ko na yung aking mga baboy, binenta ko na kasi nga dito sa amin sa Oriental Mindoro, specifically sa Mansalay at Roxas ay nagkaroon na naman daw ng ASF, yung African Swine Fever. So sobrang mumura ng bentahan ng karne ng baboy dito. 120 na lang ang kilo. Pero doon sa ibang bayan at ibang city dito sa Oriental Mindoro ay nasa 280 pesos pa rin. Ayan. So yun lang muna mga kapakners. See you again by tomorrow.